Afternoon guys, uh, good afternoon. Uh, naglimas kami sa balon guys. Yan. Napakadilaw yung tubig guys. Talagang dilaw na dilaw. Yan. Yan yung kulay ng ano nila oh, low blocks yung nilagay. Yan guys, grabe, sobrang dilaw po tubig. Ayan. Kitang-kita nyo guys, oh, yung dikit sa pader. Yung dumidikit sa pader guys. Parang tae guys. Oh, napakadilaw talaga ang tubig dito sa Barangay Macopa, Leyte, Leyte Province. Kaya pag magpagawa kayo ng balon guys, kami po ang kukontakin nyo kaya para masulbad yung kulay dilaw nyo yung tubig, mga kulay puti na.
Murag tayo ni ko.
Mm. Lang. Lang na. Ayan guys. Comment na kayo sa comment section guys. Ah, napakadilaw yung tubig guys oh. Yan.